Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Tres ng Enero, nang kumalat sa mga cellphone ang mga sex photos ng isang college instructor ng University of Rizal System o U R S at ng kanyang dating estudyante. Mga larawan o still photos ng kanilang pagtatalik na kinunan mismo ng guro na si Alexis Tungke at ng kanyang estudyanteng itatago namin sa pangalan ni si Colleen. Sinend ni Tungke ang kanilang mga sex photos sa Friendster account ni Colleen na kung saan malaya ang sinumang estudyante na mag-access at tingnan ang nilalaman nito.
Noong una, nag-let go siya. Sabi niya, sige para makapag-concentrate ka na. Ganun. Tapos, hindi pa rin siya makatiis. Tinatawagan pa rin niya ako, tinetext pa rin niya ako. Mag-check daw ako ng Friendster. Gumawa siya ng account na yun yung mga pictures. Tapos, nag-invite siya ng mga kakilala ko. Kaya kumalat na.
Hindi ko maatim ang ginawa sa anak ko. Sinira niya kinabukasan ng anak ko. Si Alexis Tungke, yan ang may kagagawan. Gusto kong pumatay ng tao. Ibigay niya sa amin ang katarungan. Yan talaga ang gusto ko.
Patungo kami ng Baras Rizal sa bahay muna ng biktima. At doon, sisimulan namin lahat ng anggulong makita sa katauhan itong propesor. Pagdating sa Baras Rizal, may isinagawang patibong ang bitag at walang kahirap-hirap. Agad naman kinagat ni Instructor Tungke.
Kung bakit kumalat yung, ano, yung pictures. Kanino ba talaga nanggaling yun? Di ba sa'yo lang naman? Kaya ako nagkakaganto ngayon.
Pero kasalanan ko, kasi na-send ko. Pero wala akong ng, wala akong intention na i-send yun na may alam na ibang tao.
Pumasok na ang bitag team sa U R S campus upang maimbestigahan ang katauhan nitong si Instructor Tungke. Base sa kanyang pagiging dating guro, gusto rin makita ng bitag ang pananagutan ng unibersidad sa pobreng estudyanteng si Colleen na hindi na ipinagpatuloy ang pag-aaral.
You have one part-time instructor who had a sexual relationship with a student. He should have kept those private. Inilagay niya sa Friendster, kung di ba naman siya
And then, kawawa na ngayon yung estudyante. Will you be accountable doon sa, the school be accountable doon sa nangyari sa estudyante?
The Dean of uh, College of Science has already uh, conducted the meeting about that.
Meeting.
Yes, sir.
Tawagan mo nga ang dean, let me talk to her. Let me talk to her.
Wala po sa office ngayon. May sa other classroom. Wala pong threat.
Saan ang class, saan ang, saan ang classroom niya? You want me to go and visit in the classroom? Hulog sa bitag. Wala pala sa classroom si Dean at hindi pala nagtuturo. Nagtatago lang sa kanyang lungga. Ano hong binabalak ngayon ng eskwelahan dito ho sa isang bata kumalat sa internet yung mga pictures niya at saka yung kanyang you know, private relationship doon sa kanyang profesor na ngayon wala na sa inyo?
Yun nga, yun sa canceling eh. Hindi namin ito tolerate po yan. Diyos ko po.
Okay, sige. Yun lang kung gusto kong marinig eh.
Kahit, kahit saan kayo naman pumunta, eh, nung unang nadinig namin yan, magulang din ako. Wala pong patutunguhan na tama eh.
Sige, sige. Sa ikatlong araw ng pag-iimbestiga ng bitag, didiretso na ngayon ang uh, mga bitag undercover para doon sa kinaroroonan ng uh, suspect, yung professor si Tongke o yung instructor. Okay, ito ang instruction, ano, anyayahan yung uh, suspect lumabas ng bahay para magkaroon tayo ng oportunidad na ma-interview siya sa labas ng bahay. Ngayon, ang gagawin natin, uh, si Arnel will have a long shot surveillance sa sasakyan. Pag nakita na namin na lumabas na yung uh, suspect na kasama ng mga undercover, we will approach. So, malinaw?
Yes, sir. Yes, sir. Copy, copy.
Okay. Dito na ba? Malapit na? Okay. Oh, si Arnel ah. Nakikita naman ni Arnel yung ano, yung uh, shot dyan.
Copy, sir. Copy, copy.
Okay.
Eh kung samahan mo kami sa barangay lang.
Para maka...
Sa barangay kami mag-aan.
Saan barangay dito?
Ay, Diyos ko, nakakagulat.
Sige, ako na lang. Pwede ko yung samahan siya.
Hulk Hogan.
Para kahit ako na lang na.
Okay, sige, sige. Uh... Lex, kaya ako nang punta rito, itinuturo ka ng estudyante mong nagpakalat ng sex video. Hindi ko pakikialaman yung inyong pribado kung ano man yung relasyon ninyong ipinagbabawal dahil may asawa ka. Ang punto rito, sinira mo yung tao kasi kung ano man yung pribado na yun, bakit ka nagdodokumento ng ganon? Masaya ka ba pag nakikita mo na kinukunan mo dahil nakuha mo yung tao, nakuha mo babae?
No. No, hindi gano'n.
O bakit ka nagtatago ng mga ganong klaseng picture? Alam mo bang malaking kasiraan sa magulang
Hindi lang sa magulang, kundi doon sa bata.
Hmm, eh, alam ko rin eh. Kaya nga
Alam mo ba na pwede magpakamatay dahil sa ginawa mo yan?
alam ko rin naman.
Alam mo yan. Hindi ka ba nababagabag sa konsensya mo?
Nababagabag nga ako. Ah, humingi ng dispensa sa family kasi malaki yung damage na gawa ko. And maraming salamat rin sa Bitag kasi kahit papaano nag nakapag-raise ako ng public apology.
Bagamat humingi ng paumanhin si Tungke, hindi pa rin siya ligtas sa batas.
So, with that public apology, inaamin niya na may ginawa siya. So, in the training institution, there is sexual harassment. And at the same time, merong kakaharapin siyang kaso under ninety-two sixty-two mm-hmm. for psychologically offending that woman. Kailangan magkaroon siya ng will to fight para masugpo na itong mga ganito.